So guys, nandito na kami sa may entrance at hinihintay lang namin ang aming QR code to scan at yung timing. At yan guys, ang aking madam, kasi required po dito pag pupunta sa Abu Dhabi Grand Mosque is required po ang nakaabaya at saka
Na not necessarily nakaabaya, pero naka-cover dapat.
basta cover siya.
So, dapat naka long sleeve na mahaba ang damit, tapos naka-pants siya as much as possible, hindi siya slacks.
Tapos ang
Ay, mali. Hindi siya jeans.
jeans at short
And shorts sa boys, hindi allowed.
sa boys. So kaya ako ay nag polo with collar at naka-slack. And waiting lang kami ng mga 10 minutes para makapasok sa loob. Okay guys, see you there. Sa akin. At so, ayan guys, dito na kami nakapila. Nasaan si Mami? So, waiting for our turn. Ayan, pila na kami, one line daw. Dito tayo sa one line.
Ano nasa bulsa ko?
Parang dito naman may babaan din.
Oo, may daan nga dyan dati, di ba? Ay, I mean, diyan tayo. Ito yung kabilang side.
Oo, pero doon din tayo.
Pero doon pa rin tayo pupunta.
Oo. Okay, so that's like my ticket. Yeah, it's here. Oo na ako. Kami. Kasi mag-scan ka eh.
Hey, Mommy, no.
On the way.
So bright, right?
Yeah, because of the light.
Yeah, I know, so bright.
So, ayan guys, nandito na kami sa wala pa naman sa loob, pero dito na mismo sa vicinity. Medyo loob na rin siya, pero papasok pa sa loob. At mag picture taking muna kami dito sa labas kasi ano to, tourist. Ayan, sina Mami, malapit na kami sa Grand Mosque. So nice and beautiful.
So, ayan nga, nakapasok na kami dito sa mismong masjid, sa mosque. At napakadaming turista. Pero actually, hindi pa siya masyado ngayon marami. At ang kalawakan ng mismong Grand Mosque. So, dito pa rin kami guys, tour sa masjid. And then, iikutin namin itong medyo sa loob. At saka meron mga restriction na hindi namin yes. Yes. So, dito pa rin kami guys at tinutour namin ang kalooban ng mosque. Ito kasi maraming tao, maraming tourist. So lahat sila ay gustong magpa-picture.